Samantala, daan-daang skateboarder ang bumida at nagpakitang gilas sa Davao City.
Yan po ay bahagi ng kanilang pagdiriwang ng Go Skateboarding Day. Narito ang report.
Hindi mga sasakyan kundi daan-daang skateboarder ang bumida sa bahaging ito ng Roxas Avenue sa Davao City bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng Go Skateboarding Day nitong Huwebes. Nagtipon-tipon sila sa Magsaysay Park na kilalang tambayan ng mga skater. Ang ilan, nagpasiklab sa pagtawid sa railings. Lahat nagpakitang gilas.
Magaling ka mag-skates. Sino nagturo sa'yo nag- mag-skate?
Tatay.
Tatay.
Sa tanang laylay nasod, gina-celebrate jud ni ang Go Skateboarding Day uh, sa laylahing pamaagi, uh, fun, friendship and unity. Every year man god nagadungag, nagadungag ang mga, mga, mga nagahilig aning dulaan ani.
Aminado silang may kaakibat na peligro ang sport na ito. Kaya sa mga gustong sumubok, dapat daw magsanay muna. Sa ngayon, okay naman daw sa kanila ang pag-skateboard sa Magsaysay Park. Pero nananawagan pa rin sila sa Davao City Government na magkaroon sila ng isang skate park kung saan pwede silang makapagsanay ng maayos. Para sa Saksi, Mav Gonzales nag-uulat.